Hello po! Ako na naman po ang lakwatchero nyo kaibigan, si Ernani Dingding. At ayun nga po, kagagaling ko lang po sa trabaho ko. Kaya lang, ah, wala po, po, wala po pala kaming pasok ngayon. Kaya naman, ayun, ah, naisip-isip ko na pumunta po sa bahay ni Rizal. Kaya lang, um, ayun po, sarado po pala kasi ah, para makabisita po kayo sa bahay ni Rizal, pupunta po, ang tamang pong araw ng pagpunta natin ay ah, simula Tuesday to Sunday. Eh, Monday po ngayon. Oh. Kaya yun nga po, buti may nakita po ako nakapaskil po dun sa ano, sa kanto po ng bahay ni Rizal. Yun nga yung Rizal Baywalk. So sabi ko, puntahan ko kaya yun. At ayun nga po, nandito na ako ngayon sa Rizal Baywalk. Kaya naman po, samahan niyo po ako sa aking naibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano na pa. Ako po si Ernani Dingding, ang lakwatsero niyong kaibigan dito lamang sa YouTube. Ah, ayan o, tingnan mo. Diba? Hindi ko akalain na meron palang Rizal Baywalk kung tawagin. Pero ito po, uh, ito pong Rizal Baywalk eh parte pa rin po ng tinatawag nilang Laguna de Bay. Diba? Ganda. At yun nga daw po yung tinatawag nilang Wonder Island, sabi ni Kuya. Yan. Ba? Dati daw po, sabi ni Kuya, maganda daw po dito. Kaya lang, dahil nga sa uh, mga sumunod na bagyo, sunod-sunod na bagyong dumating, ayan oh, po yung nangyari. Ah, ganyan naman po. Di ba? Pero syempre, maganda pa rin siya sa aking paningin.